Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa isang bagong kwento ng buhay, pag-ibig at mga lihim na unti-unting mabubunyag. Ito ang kwento ni Karen, isang babaeng tila perpekto ang buhay sa paningin ng iba, ngunit sa likod ng kanyang tagumpay ay may masalimuot na kwento ng sakit, pagmamahal at misteryo. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. Click nyo na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Si Karen, 30 years old, isang matagumpay na negosyante sa Batangas. Nag-iisang anak ng isang kilalang negosyante sa kanilang bayan. Lumaki siyang may marangyang pamumuhay, mga mamahaling sasakyan, bakasyon sa ibang bansa, at isang malaking bahay sa tabing dagat. Ngunit sa kabila ng yaman at tagumpay, may lungkot sa kanyang mga mata. Matagal nang pumanaw ang kanyang ina, isang trahedya na ayaw na niyang balikan. Simula noon, ang kanyang ama na lang ang kasama niya sa buhay. Malapit sila sa isa't isa, ngunit alam niyang may mga bagay na hindi sinasabi ang kanyang ama. May mga gabi pa ring nagigising si Karen sa mga bulong at iyak na nagmumula sa silid ng kanyang ama. Sa kabila nito, nahanap ni Karen ang kasiyahan sa negosyo at sa piling ng kanyang nobyo na si Lyndon. Si Lyndon ay kaedad niya, matangkad, may magandang ngiti at taglay ng karisma na mahirap tanggihan. Si Lyndon ang tila perpektong lalaki para kay Karen, mapagmahal, maalaga, at laging nariyan para sa kanya. Ngunit sa likod ng matamis na pagmamahalan, unti-unti nang lumilitaw ang mga senyales ng isang masalimuot na katotohanan. Isang gabi, habang naglalakad si Karen sa tabing dagat malapit sa kanilang bahay, may natanggap siyang tawag mula kay Lyndon. Ngunit sa halip na ang boses ni Lyndon ang marinig niya, isang estranghero ang nasa kabilang linya na boses babae. "Kung gusto mong manatiling buo ang mundong ginagalawan mo, lumayo ka sa kanya." Napahinto si Karen. Malamig ang hangin, ngunit mas malamig ang boses ng babae. Kinaumagahan, maagang nagkita sina Karen at Lyndon sa paborito nilang coffee shop sa bayan. Tahimik si Karen habang pinagmamasdan si Lyndon, nakangiti, tila walang problema. Ngunit sa kanyang isipan, paulit-ulit na umuukit ang mga salitang narinig niya kagabi. "Kung gusto mong manatiling buo ang mundong ginagalawan mo, lumayo ka sa kanya."
"Lyndon, may gusto akong itanong. May tumawag sa akin kagabi. Sabi niya, dapat daw akong lumayo sa'yo. May alam ka ba tungkol doon?" Napatingin si Lyndon kay Karen. Saglit siyang natahimik bago ngumiti. "Ano yan? Baka may naiinggit lang sa atin, Karen. Alam mo namang maraming hindi makapaniwala na ikaw ang pinili ko. Wala akong alam sa sinasabi mo." Ngunit sa halip na mapawi ang pag-aalala ni Karen, mas lalong lumalim ang kanyang pagdududa. Bakit tila iniiwasan ni Lyndon ang seryosong usapan? At bakit parang hindi siya nagulat sa sinabi niya? Kinagabihan, habang nakaupo si Karen sa veranda ng kanilang bahay, pinagmamasdan ang alon sa dagat, muling tumunog ang kanyang telepono. Pagtingin niya sa screen, unknown number. Kinabahan siya, ngunit agad niya itong sinagot. "Karen, makinig ka sa akin. Hindi kita gustong takutin, pero para sa kaligtasan mo, makinig ka, mag-ingat ka. Lumayo ka kay Lyndon. Hindi mo siya kilala tulad ng akala mo. Kung hindi ka makikinig, baka ikaw na ang isunod." Bago pa makasagot si Karen, naputol ang tawag. Napatayo siya mula sa kanyang upuan, nanginginig sa kaba. Sino ang babaeng iyon? Bakit niya sinasabing hindi niya lubos na kilala si Lyndon? Sa kalagitnaan ng pagkalito, isang pamilyar na tinig ang narinig ni Karen mula sa labas ng gate. "Karen, nandyan ka ba? Namiss kita. Pwede ba kitang makita sandali?" Natigilan si Karen. Bakit narito si Lyndon nang hindi nag-aabiso? Biglang nagbalik sa kanyang isip ang babala. "Lumayo ka sa kanya." Maniniwala ba si Karen sa babala ng estranghero? O magpapadala siya sa tamis ng pag-ibig kay Lyndon? Sino nga ba ang misteryosong babaeng tumatawag sa kanya? At ano ang itinatagong lihim ni Lyndon? Hindi mapakali si Karen sa lahat ng nangyayari. Mas lalo siyang kinabahan sa huling tawag ng misteryosong babae. Sino siya? At paano niya nalalaman ang tungkol kay Lyndon? Hindi na siya nagdalawang isip. Kinaumagahan, dumiretso siya sa istasyon ng pulis para isumbong ang hindi kilalang tumatawag sa kanya. Inilahad niya ang lahat ng detalye, ang paulit-ulit na babala, ang panggigipit, at ang takot na nararamdaman niya. Mabilis namang umaksyon ang mga autoridad. Agad nilang pinlano ang isang entrapment operation upang mahuli ang taong nasa likod ng misteryosong tawag. Sa gabing iyon, muling tumunog ang cellphone ni Karen. Nakatakda siyang sagutin ang tawag habang ang mga pulis ay tahimik na nakabantay sa paligid. Nanginginig man, sinagot niya ito. "Sino ka ba talaga? Bakit mo ako tinatawagan? Ano ba talaga ang gusto mong iparating sa akin tungkol kay Lyndon?"
"Karen, ito na ang huling beses na tatawag ako. Sana makinig ka, hindi siya ang iniisip mong tao. Hindi siya ang lalaking minahal mo. Isa siyang halimaw." Bago pa matapos ang tawag, nagkaroon ng mabilisang pagsubaybay ang mga pulis sa pinanggalingan ng tawag. Hindi nagtagal, nasundan nila ang lokasyon ng tumatawag, isang lumang apartment sa kabilang bayan. Mabilis nilang sinugod ang lugar at doon na nga nahuli ang misteryosong babae. Ang pangalan niya, Robilin, 25 taong gulang, maputla, payat, at bulag ang isang mata. Habang nasa himpilan ng pulisya, inamin ni Robilin ang lahat. "Karen, pasensya ka na kung natakot kita. Pero ginawa ko lang ito para hindi ka matulad sa akin. Ako ang dating nobya ni Lyndon. At ako rin ang naging biktima niya." Lahat ay nagulantang sa kanyang rebelasyon. Ayon kay Robilin, minahal niya ng todo si Lyndon noon. Sa una, akala niya perpekto ang kanilang relasyon, romantiko, maalaga, at tila walang ibang iniibig kundi siya. Pero hindi nagtagal, lumabas ang tunay na ugali ni Lyndon. Magselos lang ito ng kaunti, agad siyang sinasaktan. Ang dating matatamis na salita ay napalitan ng mura at pananakot. Dumating pa sa puntong sinaktan siya ni Lyndon ng sobra, isang malupit na gabing bumago sa kanyang buhay hanggang mawalan siya ng isang mata. "Hindi ko ito sinabi para kawan ako, pero gusto kong malaman mo kung sino talaga siya. Huwag mong hintayin na ikaw ang sumunod." Napatingin si Karen sa pulis na humawak sa kaso. Maging ang autoridad ay may natanggap na mga lumang kaso ng pananakit na isinasangkot si Lyndon, ngunit hindi ito naimbestigahan ng maayos noon. Bumigat ang dibdib ni Karen. Ang lalaking minahal niya, ang taong pinagkatiwalaan niya, ay may madilim na nakaraan. Sa puntong iyon, hindi na niya alam kung paano haharapin si Lyndon. Hindi na niya alam kung alin ang totoo at alin ang kasinungalingan. Tuluyan nang nabunyag ang katotohanan, si Lyndon ay hindi ang lalaking inakala ni Karen. Sa likod ng kanyang matatamis na salita ay isang madilim na nakaraan ng pananakit at pagsasamantala. Sa oras na iyon, kailangang magpasya si Karen, pipiliin ba niya ang pag-ibig o ang kanyang kalayaan? Matapos ang rebelasyon ni Robilin, nagdesisyon si Karen. Hindi na niya itutuloy ang kaso laban sa kanya. Hindi niya nakitang kriminal si Robilin, kundi isa ring biktima, isang babaeng tulad niya, muntik nang malinlang ng maling pagmamahal.
Pinirmahan ni Karen ang mga papeles para sa pagpapalaya ni Robilin. Lumabas ito sa kulungan na malaya, ngunit may sugat na hinding-hindi na mabubura. "Robilin, hindi mo na kailangang magtago. Wala ka nang dapat katakutan, sana maghilom na ang sugat mo," sabi ni Karen. "Salamat, Karen. Akala ko wala nang makakaintindi sa akin," sabi ni Robilin. Mahigpit silang nagyakap, dalawang babaeng parehong sugatan, ngunit hindi na muling papayag na maging biktima. Kinabukasan, tinawagan ni Karen si Lyndon at pinakiusapan itong magkita sa isang pampublikong lugar. Hindi na niya gustong makita pa ito sa kanilang bahay. Sa isang parkeng malapit sa simbahan, doon sila nagkita. Dumating si Lyndon na may ngiting pilit, tila walang alam sa nangyari. Si Lyndon nakangiti, parang walang nangyari. "Buti naman at gusto mo akong makita. Akala ko may tampo ka lang sa akin." Ngunit sa halip ng ngumiti, matapang siyang hinarap ni Karen. "Alam ko na ang lahat, Lyndon," sabi ni Karen. "Ano bang pinagsasabi mo?" Sabi ni Lyndon, "Si Robilin, ang ginawa mo sa kanya. Ang totoong ikaw." "Hindi na ako magpapalinlang," sabi ni Karen. Tahimik si Lyndon. Biglang nag-iba ang kanyang ekspresyon. Ang dating malambing niyang mukha ay napalitan ng matalim na titig. "Siya pala ang nagsumbong sa'yo. At naniwala ka naman agad. Karen, mahal kita. Wala na siyang halaga sa buhay ko. Bakit mo hahayaang sirain niya tayo?" Sabi ni Lyndon, "Dahil hindi mo na ako kayang manipulahin, Lyndon. Tapos na tayo," sabi ni Karen. Kitang-kita ni Karen ang biglang pagliit ng mundo ni Lyndon. Sa unang pagkakataon, hindi na siya natakot. Hindi na siya nadala sa matatamis nitong salita. "Hindi mo ako pwedeng iwan, Karen," sabi ni Lyndon. "Ginawa mo ng imposible na manatili ako," sabi ni Karen. Habang papalayo si Karen, naramdaman niyang humupa na ang bigat sa kanyang dibdib. Ang isang bangungot na nangyari sa kanyang buhay ay unti-unti nang naglalaho. Hindi siya lumingon, hindi siya nagduda. Alam niyang ginawa niya ang tamang desisyon. Sa pagkakataong ito, hindi lang niya pinalaya si Robilin, pinalaya rin niya ang sarili niya. Si Karen ay hindi na isang biktima. Pinili niyang lumaban, pinili niyang lumaya. Sa buhay, may mga taong darating upang wasakin tayo, pero nasa atin ang desisyon kung papayagan natin silang manatili sa ating mundo. Dahil minsan, ang pinakamahalagang desisyong maaari nating gawin ay ang lumayo.
Matapos ang paghihiwalay nina Karen at Lyndon, isang balita ang yumanig sa kanyang mundo. Si Lyndon ay natagpuang patay sa di umano'y nagpakamatay dahil sa matinding kalungkutan. Ngunit ang katotohanan ay malayo sa kung ano ang iniisip ni Karen. Lumipas ang isang taon mula nang namatay si Lyndon, si Karen ay unti-unti siyang bumangon mula sa sakit at takot. Inasikaso niya ang negosyo at sinubukan niyang kalimutan ang masalimuot na nakaraan. Ngunit isang araw, habang namimili sa isang mall, isang tanawin ang nagpahinto sa kanyang mundo. Sa kabilang bahagi ng mall, nakita niya ang kanyang ama kasama si Robilin. Nagtatawanan, magkayakap, si Karen bulong sa sarili, nanlalamig ang kamay. Hindi, hindi ito totoo. Para bang hindi na siya makahinga. Bakit magkasama ang kanyang ama at si Robilin? Ang babaeng inakala niyang biktima ay tila may matagal ng koneksyon sa kanyang pamilya. Dahil hindi niya mapanatag ang kanyang isip, sinimulan niyang alamin ang katotohanan. Nagtanong siya sa mga matagal na kakilala ng kanyang ama. Gumamit siya ng private investigator. At doon niya natuklasan ang isang bagay na hindi niya kailanman inakala. Ang kanyang ama at si Robilin ay may matagal ng relasyon. Hindi lang iyon, sila ang may pakana ng lahat ng nangyari. Ayon sa mga ebidensya, si Robilin ay hindi totoong biktima ni Lyndon. Sa halip, isa siyang kasabwat ng kanyang ama upang itulak si Karen na makipaghiwalay kay Lyndon. Bakit? Dahil si Lyndon ay may nalaman tungkol sa ilegal na gawain ng kanyang ama. Matagal nang sangkot sa mga illegal na business ang ama ni Karen at iba pang krimen. Ngunit ang hindi niya inasahan, nakahawak ng ebidensya si Lyndon. Dahil dito, gumawa ng plano ang kanyang ama at si Robilin upang siraan si Lyndon at tuluyang mawala sa landas ng kanilang pamilya. Ngunit ang pinaka nakakagimbal sa lahat, hindi nagpakamatay si Lyndon kundi ay nilason siya. Sa muling pagbubukas ng kaso, nadiskubre ng mga pulis na may ebidensya ng lason sa katawan ni Lyndon. Ang pagpapakamatay na kanilang inakala ay isang planadong pagpatay. At sino ang mga pangunahing sospek? Kundi ng ama ni Karen at si Robilin. Hindi nagdalawang isip si Karen na kasuhan ang kanyang ama. Sa unang pagkakataon, pinili niya ang tama kahit masakit. Sa isang operasyon ng mga pulis, nahuli ang kanyang ama at si Robilin. Sa harap ng maraming tao, walang nagawa ang kanyang ama kundi sumama sa mga pulis. Ang ama ni Karen, galit na galit, sumisigaw habang hinuhuli ng pulis.
"Anak, paano mo nagawa ito sa sarili mong ama? Ako ang bumuhay sa iyo. Ako ang nagbigay sa iyo ng lahat." Si Karen, malamig ang boses, puno ng sakit. "At ikaw rin ang nagwasak sa buhay ko at kay Lyndon. Hindi ko na kayang manahimik, Papa." Si Robilin naman, nanginginig, umiyak habang kinakalagkad. Matapos ang lahat, nakulong ang ama ni Karen at si Robilin. Nahuli rin ang mga ibang kasabwat nila. Natudukan ang isang madilim na kabanata sa kanyang buhay. Sa kabila ng sakit, may kaunting ginhawa si Karen. Hindi niya matutulungan si Lyndon, pero natudukan niya ang kasamaan na sumira sa kanilang buhay. Ngayon, hindi na siya alipin ng kasinungalingan. Si Karen ay dumaan sa sakit, pagtataksil at panlilinlang, ngunit sa huli, napili niyang lumaban. Napili niyang hanapin ang katotohanan gaano man kasakit. Dahil minsan, ang pinakamahirap na katotohanan ay ang pinakamahalagang dapat nating harapin. Ang pagmamahal ay hindi dapat bulag at ang katotohanan ay laging mananaig. Hanggang sa muli, salamat sa panunood.